Tayong mga lalaki, hindi dapat maglalaba. <laughs> Tayong mga lalaki. <laughs> Tayong mga lalaki, hindi tayo dapat naglalaba. Mga babae dapat ang naglalaba sa atin. No, pinagsisilbihan tayo. Ano tayo? Mga katulong nila? Tayo ang dapat masunod. Bakit? Galit ka na? Ha? Ano? Hindi ka kiligan? <laughs> Oh, galit ka o tumatawa ka? Ha? Maglaba ka ng maayos. Ha? Yan. Asawa pa more. Ano? Nagsisisi ka na ba? Ha? Hindi ka dapat magsisi kasi swerte ka sa akin. Ha? Ha? Ano, galit ka? Dito ka magalit sa harapan ng kamera. <laughs> Sige, ipakita mo ang totoo mong kulay. Sige, magalit ka. Magalit ka, magalit. Ano? Hindi mo kaya? Ano? Ha? Ano, inis ka na? Sige. Magalit ka. Kung kaya mo. Sige.
Tuyog ka.
Oh. Sige. Magalit ka.
Gwapo kay kag motor pero oh.
Ah, okay lang. Okay lang. Yan yung panlaban mo sa akin? Sige. Ano? Hinihintay kong magalit ka. Ang ingay ng aso mo. Ano? Ano na? Magalit ka na. <laughs> Ano na? <laughs> Laba pa more. Yan. Dapat nakikita ko palagi ka naglalaba, ha? Simula ngayon. Makinig ka sa akin. Kasi ako ang nasusunod sa bahay na to. Ha? Oo. Ano? Galit ka o tumatawa ka? <laughs> Ano na? Ha? Patahimikin mo yung aso mo, kundi kakainin ko yan. Tapos ka na ba? Hmm? Okay guys, tapos na siya guys. Stop na natin bagay palong isa ito palanggana.